Hi guys, good morning. We are here at TRT.
Dito ka tatapak ko.
Sige. Ayan si Mami. Tapos tayo naman ang lulusong. Dahan-dahan lang dapat. Oh! Tatawid tayo. Kapit mabuti. Ganda dun sa baba, oh. Lalo pag may tubig yan. Pasensya niyo na yung boses ko kasi umaga pa. So, bibili silang ulam. Yan. At titingnan natin kung anong ulam natin for today's video. Oop. Ay. Ayan, may baka.
Hello, Mami.
Hello po. Hello, Kaid. Bibili ka ulam?
Bibili ka na ulam?
Bibili ka ulam?
Makati na naman ang tingaw.
So, merong gulay.
Yung ba dinuguan natin? Sige.
Pwede. Tilapia, baboy,
Hipon at balunan.
Hipon, atay balunan, chicken, bangus. Ano to?
Magkano yung Yellow fin.
Tuna to? Yellow fin tuna.
Yellow fin ba? Ay, hindi, tambakol.
Tambakol po, tambakol.
Akala ko yellow.
Ambakol?
Oo.
Tambakol.
Tambakol.
Magkano tambakol?
At saka tahong.
180 po.
Pusit, ayun. 180 ang kilo.
Asan pusit?
Oo.
Ayun, sa ilalim ng tahong.
Ayun, may pusit. At fish. At gulay. Ayan na ang mga cow. Kylie, bibili ba ng ulam yan?
Magkano chicken mo yan?
200 po. 171.
Yan.
Parang masarap yung tahong.
Anong tahong? Laman red tide na yan. Magkano tahong?
45 po isang balot.
Meron ba yan? Isang ganyan? Aray lang. Ilang grams?
68.
Hindi. Kung ilang grams to.
Hello, Kylie!
Ito.
100.
Ito.
200.
Hindi ako isang ganyan.
Dalawa. 128.
40.
Kylie, nakita mo ba ikaw? Ayun ka, oh.
Ma'am, 194.
Ay, yung timbang ko. 970 siguro 4.
So, kumakain siya ng damo.
Sige na.
Vegetarian yarn. <laughs> Charot.
Okay na lang.
<laughs> Tingnan niyo naman yung puno ng
Bali ilan ba ito?
kawayan.
Piraso.
Sobrang taas. Ayan. At ayan na ang kawayan. Si Mommy Cow at si Baby Cow.
Hindi ba kumakain ng tay?
At ang love ko ay tanging ikaw.
Kumakain ba sila?
Eee, si Kaid ang love ko.
Kumakain ba ako sa bunso nakita?
Tsaka si Save.
Parang kumakain naman pag walang ano.
Sama yarn, sama.
Ito, medyo mataba.
Sama.
Masama sa'yo.
Tara, punta tayo sa cow.
Ito, mas maganda yung maliit eh. Ito, babae nakalakla. Ah, puro ano na yata ito.
Ayun cow. Kumakain yung cow.
Picture.
Nakapangko si Kaid sa akin for today's video. Pogi naman yan, no? Where's the cow?
Ay, nagdidinuguan ako.
Cow?
Ay, nagdodoble kasi sa recipe ko.
Ano po?
Magkano ba ito dinuguan?
330 po isang kilo. Ano po yan, salit?
Nakabili na po sila ng ulam.
Gusto mo ba yan ng tahong?
Opo. Pang sabaw.
Magkano ang tahong?
45 po isang balot.
Ano yung kalahati?
Wow, opo.
Oo. Isang balot.
Bait.
Ano tayo ng isa?
Hindi ako makahawak kasi hahawakan ko yung pagtawid.
Ano ay makuha natin? Isa, dalawa.
Ikaw. Pang isang ulam lang.
Oh, pag pang isang ulam.
Isa lang.
Sige.
Oh, mas dinuguan.
Sige, dinuguan. Tumingin ka na ng laman. Ay, hindi. Tingnan mo. Ito. Sige. Ito yung plastic. Okay ba ito? Okay, ito.
Di ba gusto ni Kuya ganyan?
At ito na yung cow. I-interviewin natin yung baby cow. Cow, masarap yarn.
Dadagdagan
Pengi naman ako niyan.
Buti pag isang balot lang, hindi ano.
Cow. Hello. Bati tayo. <laughs> Pengi naman ako niyan.
Yan.
Ganda oh. Sunrise! Ay, kita yung temple dito. Kita yung temple. Nakikita niyo ba guys? Ayan, meron diyang, ayun, temple. Ayan na ang sunrise. Diba ang ganda ng sky? At dahil dyan, nakapag-breakfast na ang baby cow. Mukbang yarn. Sana all nagmumukbang. At ayan ang ibon. O, diba? At bumibili pa rin sila ng ulam.
Hello, good morning.
Ayan na si
Good morning, Heidi. Nasa baka, ha? Nasa baka?
Daddy, may langgam.
Di ba may kalungan pa tayo dyan? Yung kakao.
<laughs> Sumasama sa'yo.
Ito, meron nga bell pepper doon. Dalawa, oo,
<laughs>
Laglag na. Nalaglag na. Oh.
Ganda ng sunrise, oh. Kitang-kita dito. So, ayan guys. Tuwan-tuwa.
Ay, ito ko.
May tuko.
Taba ng baka.
Nagmumukbang kaya mataba. Hello! Masarap ba yan?
Hmm.
Laki ng tenga.
Okay. Hmm?
Oo.
So, lalakad tayo doon. Titingnan natin ang ibang view ng farm. Ganda ng sunrise. So, kitang-kita dito. May pa-silhouette pa yung puno. Silhouette.
Naku, baka manghabol ng kambing si ano ah.
Ayan na ang aming mga dogs.
Ito atin na to.
Sakop na to?
Yung mula dyan sa gitna ng pinaka okay na yun.
Ah, okay.
10 meters siya pag ano.
Pati ito?
Pag ano. Tapos diretso pag ano.
Ah. Totoo nga.
Tapos ito, pagka ano, bibili ko rin to.
Para duktong na.
Para buo na ito.
Ayan na guys. Ganda ng sunrise. Oh, kita dito. Tapos, ayan, pa-extend na lang pa-extend <laughs> ang EES Farm. May tambayan dito. Tambayan ng mga ibon.
Yan, mula rito, 10 meters. Hanggang doon sa may tukod na yun.
10 meters?
Ito. Ito ba na?
Ah.
Tapos sibat doon sa... Ganda ng lugar natin doon.
Oo nga, oh. So, ayan guys, ang EES Farm sa ibang point of view. So, ayun yung bubong ng mga kubo.
Yan. Abaya, mula rito. Yan.
Ah, itong,
Sibat na na. Doon sa may poste na yan. Pantayan.
yan guys, oh. So, ayun yung mga tanim na gulay. Ito yung bubong ng mga kubo. Tapos, ito yung flatlands. Ayun yung villa. Kita siya dito. Laki tingnan dito. No? Hindi pa kita yung baba. So, ayan. Kita niyo yung bundok. Tsaka dito.
Ganda ng mga tanim ko pala.
Oo nga. Isang diretso na. Ayan guys, zoom natin.
Oh. Oh. Nasisilaw ah.
Nasisilaw ka?
Nasisilaw oh.
Oo, oo.
<laughs> Nasisilaw.
So, ito yung nagtitinda ng ulam. Bye-bye po! Ang mga dogs. Sisilaw ka ba? Kaidi?
So ito guys yung ating isang property dito sa loob ng gate. Pasyalan natin. Alang baka mga ano.
Ito pa yung isang property ng EES.
Aso.
Ngayon lang ulit ako napunta dito, Daddy. <laughs> Hi, Kaidi!
Ay, nagtatayo ng yung ano, doon ko pinapwesto palit.
Pinapwesto alin?
Yung lote din eh.
Ah.
Kasi mag-aalaga ng baboy.
Ah.
Eh, ere yung pwedeng magandang ano dyan. Yung kay Ambet, doon sa kabila ng tulay, atin na rin. Bali, dito ko naman siya pinapwesto.
Kabila ng tulay na. Dito?
Ah, yung tinatawiran natin.
Ah, okay.
Atin na. Bali, atin na rin siya. Wow.
Eto.
Atin pa rin yan.
Sa atin din. Meron parang lagoon yan, Daddy.
Hmm.
Yan. Yun daw ay alagaan ng baboy. Di ba may ano, overlooking. Kaidi, asan ka? Kaid. Si Kaide. Kung saan saan nakarating.
Pag nakakatakbo ka na, gugulong-gulong ka na dito. Tuwan-tuwa. Woo! So, paglaki ni Kaid, tatakbo na lang siya pababa doon, tapos gugulong, diretso na doon sa lagoon. Magsiswimming. Good morning, DRT!
Ah. Oo.
Ay, dog. Daming kawayan, no? Tataas.
Let's go.
Let's go.
Imo.
Ayun si Amy.
Sino ba, gate?
Hi, Amy.
Hello! Hello, hello!
Ayun na yung kay Kaambet. Kasi ayun na yung
Kay Kaambet ito?
Ah.
Yung may kawayan?
Oo.
May, ilan ang baboy doon?
Ewan ko lang.
Pero itong kay JM yung ginagawa na.
Ay, nalagaan niya yung anak ng mga baboy niya.
Ay, oo nga pala, kaya madami.
Hmm.
Kay JM na yung ginagawa na yun.
Ayun kay JM. Ah.
Dalawang kulungan niya.
Parang 1, 2, 3, 4, 4 siguro.
Ah, apat. Ginagawa na pala.
Ganda ng puno dun sa may lagoon, no? Sarap dun. Tapos magsiswimming-swimming ka, oh.
<laughs> Na, ha?
Uy, sarap na sarap si Kyle.
Ha? Wa? <laughs> Gustong-gusto naman, ah. <laughs> Wa? <laughs> Wa? <laughs> Ito yung kambing ako kanina. Hindi, kanina pa siya humuhuni. Nananawag yung kambing. Dali, ilang square meter yung inaano sa atin din, 200 ba?
Lumapit kanina. Yes po. Tapos sabi na sa lalabas ako, nakita ko na. Dapat nililinisin ko.
Buntis yung kambing.
Wala nanawag yun eh. Kanina pag angat ko dito, tinawag niya ako.
Ang kambing. For the buntis ang kambing.
Cute ng kulay, ano? Yung ano ni Kabong. Green.
Green color, green color, where are...
Ay, ang cute. Ano ba ito? Dumikit na. Ay, akala ko design. Ayaw.
Dumikit lang.
Akala ko design. Oo, tingnan mo. Dumikit lang pala. Ang bagyo siguro yun.
Nagmamano. <laughs>
Para wala pa. Bait pala. Bait ka pala na. Rush. Hey!
Oo, friends yan, friends, friends.
Oo nga pa mo kalbo.
Friend yan, friend.
Oo pa mo. Eh, kumuha ka ng pera.
Nagsiselos yung mga aso namin. <laughs> Hoy, hinimas lang yung kambing, nagselos na kayo? Hmm? Hmm? <laughs> Oo, kaya ginagano yung kambing eh.
Nagsaselos nga.
Bait.
Ganda ng view oh, guys. Nakikita niyo ba yan? Hmm? Hmm? Sunrise.
Tinatawag tayo ng kambing. Una kaya.
<laughs>
Oh, tinatawag ako.
Eme daw. Eme. <laughs>
Bye-bye.
Inangat mo.
For the ganda ng view. Oh my God.
Dito pala. Inangat ko pa to.
It's the sunrise.
Inangat ko pa to.
Yan oh. Let's go. Ganda, grabe.
The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning.
Doon yung I love DRT eh. Kita mo yan? Pag ganon.
Huh.
Yung pag ganon.
Ah, doon.
Oo, doon. Yung sa mababang ganon.
Ah.
Ito yung kabilang bundok. Dito tayo.
Puntahan natin ang ibon. Hello!
Morning, bird. Ay, morning.
Ito. Mula dyan sa gitna ng sibat na.
Sa atin na.
Hmm.
Ganda niya, no? Kita yung ano eh. Ganda ng sunrise. Oh, kitang-kita dito eh. Tapos, eto yung bird, oh.
Good morning, bird.
Naka-silhouette kasi against the light.
Humuni siya kanina.
Oo nga.
<laughs>
Ay, ayun yung aso.
Ko! Ko! Brownie!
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 Yan, tumatakbo na, tumatakbo.
Let's go!
Tumatakbo! Oh, ba, may lusutan ka dyan, ah.
Brownie! Yan na, yan na.
Ayun na si Brownie.
Brownie!
Tumatakbo, tumatakbo!
Let's go!
At ang nanalo ay... Yan. For the sunrise, guys. Ayan.
May mga guyabana ron, ano?
Ha?
Ano ng guyabana?